Usapang pagkain naman tayo at ito ang top five paboritong ulam ng mga Pilipino. Let's go! Number one, ang sinigang. Lalong-lalo na kapag gusto mo humigop ng sabaw, ang maasim na sabaw ng sinigang, solid talaga ang sarap. Sinigang, ang paboritong ulam ng mga tigang. Pangalawa ay ang adobo, lalong-lalo na kapag minahal mo siya ng todo. Kahit pork o chicken adobo, walang problema, lahat masarap at iba-iba ang timpla dito, may maanghang, may maalat, may maasim, iba-iba ang adobo. Pangatlo ay ang menudo. Paboritong ulam ito ng mga taong niloko. The best ang menudo kapag mayroong liver spread na ingredients dito, panalo talaga to. Pang-apat ay ang dinuguan. Sobrang sarap nito na medyo maasim-asim na may matamis-tamis na may anghang ang panlasa nito. Hindi nga lang pwede kumain ng mga Iglesia ni Cristo. Ang top five na ulam ay kayo na lang maglagay sa comment section kung ano ito at babasahin ko ang mga komento ninyo.